Mga kapatid, taga-Pasay ba kayo? At may alaga ba kayong aso o nagmamay-ari ng bisikleta? Eto, medyo bad news, may bagong buwis na ipapataw sa inyo. Pero ngayon pa lang, inalmahan na ito hanggang sa internet. Ikwento mo, June Loyola.
Halos bawat galaw, sanay na tayo sa buwis. Pero sa Pasay, may extra charge pa. Anong extra charge? Sabi sa ordinansa, obligado ang mga residente doong magbayad ng taunang buwis kung may bisikleta o alagang aso sila. twenty pesos ang buwis kada taon sa bawat aso at thirty pesos sa bawat bisikleta. Pero hindi pa man naipapatupad, umaani na ito ng batikos mula sa kalsada hanggang sa social networking sites.
Ay, siyempre pag-iisipan sila ng taong bayan kung saan mapupunta yung babayad nila twenty pesos na yan.
Sa itsura naman ng mga bisiklitang yan, paano natin iparerehistro yan kung ganyan laging sira naman?
Dito sa Barangay thirteen Zone four sa F B Harrison, karamihan sa mga residente may alagang aso at gumagamit din ng bisikleta. Isa dito si Mang Vicente, pero siya hindi raw kontra sa ordinansa.
Basta kung maganda lang ang project, ang, ang motibo ng project, wala problema.
Paliwanag na lokal na pamahalaan ng Pasay, nineteen ninety-nine pa ang ordinansa na naglalayong maningil na license fee sa mga nag-aalaga ng aso at gumagamit ng bisikleta. Yun nga lang, hindi ito naipapatupad ng lungsod. May mga pinalabas na raw silang notice, pero sinusurvey pa raw nila ang mga taga-Pasay para malaman ang sentimiento ng mga residente nila. Bukod sa kita, makakatulong din daw ang ordinansa para magkaroon ng record ang mga aso at bisikleta sa lungsod. June Loyola, News five.